Good morning, good morning mga idol. For today's video nga ay ito nga at magpipicture daw yung mga service awardee, yung mga nakatagal ng sampu, twenty at thirty taon dito sa ating pinagtatrabahuhan. Shoutout nga pala sa ating napakabait na H R na pinayagan tayo mag behind the scene at sa pang gumawa talaga ng paraan para makuhanan tayo ng ayos. Shoutout po kay Miss Mikey at dun po sa inyong kasama. Maraming salamat po. Isang dekada na nga pala tayo dito naglilingkod sa Asia Brewery Incorporated. Maraming pinagdaanan, maraming pagsubok pero nalalagpasan natin. Isang dekada ng tawanan, isang dekada ng iyakan. Ha? <laughs> Iyakan, parang wala akong matanda na umiyak ako. <laughs> Parang puro tawa lang talaga lahat. Yung kahit hirap na hirap ka na, pagod na pagod ka na sa trabaho, pero kailangan pa rin tumawa para syempre hindi halata. <laughs> Marami mang pagsubok ang dumaan, ah, nakakaya naman natin, nalalampasan naman natin mga pagsubok na sa ano, pansarili, sa trabaho, sa lahat. Na kung saan masusubok talaga ang tibay at tatag mo. Mapapayo ko lang sa mga bago dyan. Basta't mag makisama ka lang pero wag na wag kang magtitiwala. Dahil even your closest friends, pwede kang siraan sa ibang tao. Basta huwag mo alisin, alisin yung pakikisama. Tay, pagpasensya niya na mga ma- manok sa background, talagang hindi talaga mawawala yan dito sa probinsya. Yun na nga, ilalabas na natin ang ating pangmalakasang post na parang tatakbo ng kapitan o kagawad ng barangay. <laughs> Kaya inamang agap natin sa picturean ni Beren, may tayo ang kaunahan diyan nagpa-picture ay wala po ang ating mga kasamang service award din. Tapos kailangan din daw ng creative shot. Aba, edi kinuha ko na lang aring mataas na stool na rin. Kailangan na natin magsanay sa mga garning picture-picture at kahirap kapag garning biglaan tapos wala akong maisip na pause eh, kaya naman na. <laughs> Aba, edi ang H R na nga lamang nag-instruct sa atin kung anong ating gagawin at nakaw ay hindi tayo, hindi naman tayo sanay sa mga garning picture-picture. Ay, kung i-unliwing sa tsaka samgyup sana na hindi ka ayos na ayos. Ay, kahit hindi na tayo sabihan. Sobrang laking pasasalamat natin sa Asia Brewery Incorporated dahil nandyan sila nung pumutok yung Taal. Talagang hindi tayo pinabayaan. At hanggang sa nagkaroon ng pandemya na kung saan tuloy-tuloy pa rin yung pasok natin. At nung hindi nga tayo makauwi, nagbibigay sila ng service para mahatid tayo sa ating bahay. Isang dekada rin po ang pasasalamat na handog ko sa Asia Brewery, Brewery Incorporated. Kudos po sa inyo and let's make A B I hashtag great place to work. Thank you po, thank you. Kaya na nga, tatapos ng ating photoshoot. Ay siya, kita-kits na lang sa awarding. Thank you po, thank you. Ay siya, hanggang din na lang ulit mga idol. Maraming salamat sa inyo. Please like, share, and subscribe. At makikipalo na rin po ng aking F B page. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.